Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin ang rason kung bakit dapat lang kasuhan ng criminal court si PRRD. Kasi di ba halos maubos ang mga kriminal nung time ni President Duterte, di ba? Kaya nga di ba ang tanong ko, anong isasampa ng ICC kay PRRD na kaso? Crime against criminal? Di ba? So ngayon naman mga idol, alam nyo ba na may mga nagsasabing may posibilidad daw na makipag-alyansa si VP Sara sa mga Dilawans? Eh dapat makita natin kung paano nila nasabi yan. Let's go!
Kung hindi yan tungkol sa politika, pwede naman mag-meeting eh. Lagi naman sila nagmi-meeting, magkaibigan nga sila bago pa maging presidente si Digong eh.
Oh. So noon pa pala magkakilala si VP Sara at si Lutang. Okay. Got it.
Imposibleng walang halong politika. Ito ang pananaw ng political analyst na si Professor Ferdy Pasion kaugnay sa napabalitang pagkikita ni Vice President Sara Duterte at Leni Robredo. Paliwanag ni Professor Pasion, maaaring bahagi ito ng kanilang paghahanda o posibleng pagtutulungan sa darating na halalan.
Ay putris. Ano daw? Anong tulong ang sinasabi nyo? Alam nating lahat na sirang-sira na ang grupo ni Leni at ng mga Dilawan. So anong maitutulong nila? Walay, di ba? Ano ba yun?
Well, maaaring palabasin nila na hindi na popular si Bongbong, maraming pagkakamali sa liderato ni Bongbong.
Ay opo, di na po talaga ngayon popular si Bangag. Dahil sobrang dami ng mga Filipino ang nagigising na sa katotohanan. Kaya po ramdam ko na nabawasan na po ang popularity ni Bangag dahil sa performance niya. Dahil sa incompetence niya.
Tama.
Eh kung di lang nababayaran ng mga survey agencies na yan, di naman talaga tataas ang scam survey ni Bangag eh. Di ba? Kaya anong sinasabi mo na papalabasin? Talagang di na po siya popular. Sabi nito.
At magkakaisa na, magbabalik na sa dilawan muli ang mga Duterte na kung saan naman sila talaga nanggaling. At
Yeps, let's say galing sa dilawan ang mga Duterte. Fine. Pero alam kong alam nating lahat na hindi nagpakontrol si PRRD sa mga dilawan. Bagkus, nilabanan niya.
Tama.
Di ba? Because PRRD is aware na basura ang mga dilawan. Kaya nga siya naging presidente dahil sa incompetence and corruption ng Dilawans. Di ba?
Tama.
maaaring mag-field sila ng common candidates nila for next year's election and beyond.
Huh? Common candidate? What the hell, di ba? Like who? Mar Roxas? Risa? Oh my God.
Ako guys, di ko alam ang motibo ni VP Sara sa pakikipag-meet niya kay Lutang ha, pero tingin ko non-political lang ang visit na yon. Kasi guys, hindi niya kailangan ng mga basurang dilawan. VP Sara, you have the people who love you and your father. Kaya I believe na hindi makikipag-alyansa si VP Sara sa mga yan. No, no, no.
Hindi rin siya naniniwala na walang plano si VP Sara na tumakbo bilang presidente sa 2028 national elections. Malinaw aniya na lahat ng kilos at mga salita ng vice-presidente ay nagpapakita na may interes siya sa posisyon.
Ay sus! Sinagot niya na yan sa ambush interview niya na sa 2027 pa siya mag-a-announce kung tatakbo siya o hindi. Wala naman siyang sinabing ayaw niya eh. Di ba? Alam niyo, yung political analyst nyo nga, panoorin nyo ng mga balita at mga video-video sa YouTube ha. Baka puro TikTok lang ang ginagawa ng political analyst nyo na yan ha. Kaya outdated na siya. Di ba yan?
Gaya na lang ng ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sa una ay hindi aniya tatakbo, ngunit kalaunan ay tumakbo rin.
Aha, ay sus. Wala talagang alam ang political analyst nyo. Alam nyo guys, ayaw po talagang tumakbo ni Mayor Duterte noon. Alam ng lahat yan at aware kaming lahat dyan. Pero ang taong bayan ang nag-push sa kanya na tumakbo siya. Call it a drama or anything you want, we don't give a f***. One thing is clear that time, na taong bayan ang nag-push sa kanya na tumakbo siya noon. Period. <laughs> Political analyst nyo, pulpul eh, no? Di ba yan?
Na ang pagbisita pa ng ibang politiko sa dating vice-presidente ay posibleng paghingi ng tulong para sa eleksyon.
Ha? Tulong? <laughs> Ito guys, ha, question ko lang ha. Sino ba si Leni Lutang para hingan ng tulong? Sino ba siya? Si Tatay Digong? Na mahal na mahal ng taong bayan hanggang ngayon? Hello? Alam naman ng lahat na troll center agent lang ng mga Dilawans and Pinklawans ang nagmamahal dyan. Sinasabi ng political analyst nyo.
Well, tandaan natin na may puwersa pa rin ng Liberal Party, no? Eh, napakatagal ng partido niyan, eh, no? Panahon pa ni
Ha? Wow. May pwersa pa rin daw. Saan banda, boss? Naipanalo ba nila si Mar Roxas noong 2016? Hindi. Naipanalo ba nila si Leni noong 2022? Hindi rin, di ba? So anong sinasabi mo na malakas pa rin ang liberal, boss? Nananaginip ka ata. Sa bagay, magkaiba kami ng mundong ginagalawan ng political analyst na to eh, no? Ako sa realidad, siya sa kung ano lang ang pagkakaalam niya.
My God.
Quirino, no? President Quirino at ni President Roxas. So may puwersa pa rin at sa pamumuno ni Edcel Lagman, malakas pa rin ang Liberal Party. Siyempre, lahat ng partido, maging yung panig ni President Marcos Jr., eh gusto sanang makasama ang Liberal Party sa isang unity ticket, no?
Di wow. Huh? Wow. Pucha, kailan nangyari yan, boss? Yung gustong makasama ni Bangag ang Liberal Party? Ano yan, prof? Gumagawa ka ng sarili mong info? Vera Files, pakicheck nga po itong prof na to. Nagpapakalat ng peking info. Ano ba yan, prof?
Kasi kung sino man ang makakuha ng Liberal Party sa kanyang panig, eh malaki na ang tsansa na manalo sa 2025 at 2028 elections.
Wow. Mukhang outdated na nga ang datos sa utak ng professor na to. Mukhang 2010 pa lang ang datos na nalalaman niya. Grabe ka naman, boss. Saan mo nakuha ang mga pinagsasabi mo? Ha? Iilang piraso na lang ang Liberal Party ngayon. Pucha, pati nga si Lutang, di ba nag-independent kasi alam niyang demolish na ang partidong yon? Sinasabi nito. UNTV, please lang kumuha kayo ng political analyst na alam ang status quo ngayon. Okay? Di yung 2010 pa ang laman ng binabasa niyang info. My goodness.
Para naman sa isa pang political analyst na si Professor Edmond Tayao, mahirap din talaga aniyang paniwalaan na personal na pag-uusap lang ang natalakay ng magkita ang dalawa.
Eh di wow, di ba? <laughs> Yan ang sinasabi ko. Isa na namang pulpul na political analyst na di alam na magkaibigan noon sina VP Sara at Leni ang hiningan nyo na naman ng opinion. Ano ba yan? Busit!
Kung siguro, unang-una, hindi magkakaroon ng midterm election. Pangalawa, kung hindi siguro naghiwalay ang alyansa ang pangalawang Pangulo. Pangatlo, kung matagal lang magkasama at magkaibigan personal po silang dalawa,
O di ba? Di niya alam na magkaibigan noon si VP Sara at Leni. Diyos ko Lord naman.
eh maaari na siyang paniwalaan ito kung walang halong politika. Pero yun na nga, ang hirap isipin na walang halong politika kasi from the very start, talagang magkaiba sila ng grupo. In fact, the current Vice President has been rather critical, very critical.
Diyos ko Lord naman. Yang ini-interview nyo, wala kaming lahat naiintindihan sa mga pinagsasabi niya. Ambot sa imo, boss. Kayo, may naintindihan ba kayo?
Wala rin, di ba? Ano ba yan?
Kahapon kinumpirma ni Robredo ang pagkikita nila ni VP Sara sa Naga City at binigyang diin na ang kanilang pag-uusap ay pawang personal at hindi politikal.
Yan, ha? Nanggaling na mismo kay Leni na non-political ang meeting nila ni Sara. Pero syempre, kung katulad ako ni Trililing na napaparanoid na sa pagkikita nila ni VP Sara, eh di ako maniniwala syempre. Political yan. Political yan. Di ba, Trililing? So paano ko nasabing non-political yan? Well, reason number 1, abolish na ang partido ng mga dilawan. Kaya ano pang maitutulong niya kay VP Sara kung ang partido niya ay useless naman na? Di ba? Pangalawa, wala naman talaga kasing appeal or charisma for leadership yan si Leni. Eh pinipilit lang naman niya ni Kiko eh, di ba? Pangatlo, puro lang naman troll center agent ang supporters niyan. So meaning to say, non-organic yung mga yan when it comes to supporters. So bakit magsasayang ng oras dyan si VP Sara? Di ba?
Binigyang diin ni former Vice President Leni Robredo na politically neutral silang lahat kasunod ng pagpunta ng ilang mga opisyal ng gobyerno sa kanilang tahanan at sadyang marami nang bumibisita sa kanila mula aniya naging mayor ang kanyang yumaong asawa.
Yun naman pala eh. Marami naman na palang bumibisita. Kaso ang pagkakaiba lang sa meeting nila ni VP Sara, walang camera. Sa iba, meron eh. Kasi political yon. Eh yung meeting nila, personal matter lang naman. Kaya no need for cameraman. Di ba? Basic theory and logical conclusion lang yan, mga boy. Ang hihina nyo naman.
Samantala, naglabas na rin ng pahayag ang Office of the Vice President kung saan sinabi nito na ang pagpunta ni VP Sara sa Naga City ay dahil sa imbitasyon ng isang kaibigan. Ang nasabing kaibigan din umano ang nag-ayos ng kanilang pagkikita ni former VP Robredo.
Tingin ko, natural lang yun. Lalo na kung influential din yung kaibigan ni VP Sara na yon. Well, it makes sense na yung kaibigan niya rin yung nagsabi na andrito ka naman na sa Naga at umattend ka ng Peña Francia, ba't di mo na lang din bisitahin si Leni? Siyempre, baluarte ni Leni ang Naga eh. Di ba? So ang nakikita ko dito guys, parang pinakabalang ni VP Sara ang mga kalaban nila sa politika. That's it. Kasi consider as opposition ngayon ang mga Dutertes. Siyempre, kasama si VP Sara doon. Eh bigla niyang kinausap ang silent opposition na si Leni. Di ba? Pero guys, alam nyo, pwedeng makuha ni VP Sara si Leni. Pwede yun. But not the whole Liberal Party. Kasi ang LP ngayon, kapito ko sa admin eh. Eh si Leni, kilalang hater ng Marcoses yan. Kaya di yan sasama sa LP kung makikipag-alyansa sila sa Bangag admin.
So magkakaroon ng faction yan for sure. But as I told you guys before, hindi kailangan ni VP Sara si Leni or even Liberal Party. No, no, no. Dahil nasa likod mo ang mga DDS, VP Sara. At yung mga nabudol na dating loyalista. Sigurado ako dyan. So ang masasabi ko lang po is kahit na ang taong bayan lang ang makasama mo, sapat na. You want proof? Look what happened to your father last election 2016. Di ba? Pucha, more than 95% sigurado na mga public officials walang sumuporta sa kanya noon. Partida. Pero dahil sinuportahan siya ng mga taong gusto ng pagbabago, na ipanalo namin siya. Di ba? So please, VP Sara, have faith on us. Uulitin ko, ang taong bayan lang, sapat na. Di ba mga kabayans?